Sa pagkakataong ito, alamin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. May report si Joshua Garcia live. Joshua, kamusta na dyan?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Chi, limang tulog na lang, Pasko na. Kaya ito at kamustahin natin ang lagay ng trapiko sa ilang pangunahing lansangan. Chi, nandito tayo ngayon nakatayo sa Balintawak Toll Plaza ng North Luzon Expressway at nananatiling normal pa naman ang daloy ng mga sasakyan sa magkabilang linya ng NLEX. May ilan tayo mga ka-RSP na nakausap dito kanina nagpapakabit at nagpapaload sa RFID. Anila, bagamat inaasahan na ang dagsa ng mga sasakyan sa mga susunod na araw dala ng Christmas rush, ay dito pa rin nila pipiliin dumaan sa NLEX kaysa sumugal sa mga service road.
NLEX pa rin.
Bakit po?
Eh, siyempre, mas komportable rito eh.
Kahit medyo...
Kahit na medyo traffic. Tsaka safe.
Samantala, Chi, sa pinakahuling abiso ng NLEX, bukas at madadaanan na muli ng mga sasakyan ang isinara nila para sa emergency repair kagabi na rightmost lane sa bahagi ng Marilao Interchange Bridge northbound o yung NLEX main line at yung westbound lane pa MacArthur Highway. Dito sa Balintawak Toll Plaza, Chi, ay meron pa rin cash lane para sa mga wala pang RFID. Ito yung mapapansin na may build-up o pila ng mga sasakyan. Kaya naman hinihikayat na ng pamunuan ng NLEX sa mga motorista na magpakabit na ng RFID dahil target nga nila na maging 100% cashless na ang mga plaza nito sa susunod na taon. Chi, ayon naman sa ilang tauhan sa loading area, kung hindi naman masyado nagmamadali, sa halagang 100 pesos na minimum load sa RFID, maaari na magpakabit nito para maiwasan nga ang abala sa susunod na pagdaan dito sa expressway. At yan muna ang latest. Balik sa iyo dyan, Chi.
Maraming salamat, Joshua Garcia.